Mas murang presyo ng pagkain, asahan kasunod ng pagpapadali ni PBBM sa proseso ng pag-aangkat ng agri-products. Naniniwala si House Ways and Means Committee Chair Joey Salceda na bababa pa ang presyo ng pagkain sa Pilipinas. Ito ay kasunod ng kautusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na padaliin ang proseso ng importasyon o pag-aangkat ng agricultural products sa bisa ng Administrative Order No. 20. Ano nga ba ang Administrative Order No. 20 at paano nito mapapababa ang presyo ng pagkain sa bansa? Alamin natin. Sa pamamagitan ng Administrative Order No. 20, pinaluluwagan ni Pangulong Marcos sa Department of Agriculture ang administrative procedures sa pag-aangkat ng mga produktong pang-agrikultura. Pinaalis din nito ang non-tariff barriers na inaasang magpapababa sa lokal na presyo ng mga bilihin. Ayon kay Representative Salceda, napakahirap para sa isang exporter na magbenta ng pagkain sa Pilipinas dahil sa taas ng trade protection nito sa mga produkto. Hindi na anya dapat magtaka kung bakit mahal ang pagkain sa bansa. Kaya para kay Representative Salceda, nasa tamang direksyon ng kautusan ni Pangulong Marcos na magpapagalaw sa food manufacturing sector. Patunay ang pag-i-issue ng Administrative Order No. 20 na patuloy na sinisikap ni Pangulong Marcos na gawing abot kaya ang pagkain para sa bawat pamilyang Pilipino.
Pagtutulungan na mapaunlad ang ating sektor ng agrikultura ay isa lamang sa mga pangunahing hakbang tungo sa pagbuo ng isang bagong Pilipinas, kung saan walang nagugutom at ang lahat ng masigabong kumikilos para sa mas masaganang kinabukasan.
Ikaw, ano ang inaasahan mo sa pagpapaluwag sa pag-aangkat ng mga produktong pang-agrikultura? DWIZ Research Report. Report.